Hello guys, ito na nga, Santo Domingo to Madrid, unting oras na lang. Arrival na kami sa Madrid. And then mag-aantay na lang kami doon for seven to eight hours pa bago kami ulit makasakay papuntang Madrid to Doha, Qatar. Kaya konting tiis na lang. Ang sakit na rin kasi ng puwet ko rito sa eroplano. Pero carry lang, at least nakabiyahe na, hindi na nagkaroon pa ng anumang delay or cancel.
Arriving here at Madrid. Kararating lang namin. Pumesto lang ako bago ako mag-video kasi ang sakit ng ulo ko. Sobrang, sobrang sakit ng ulo ko, pati buong katawan ko.
Tingnan ulit kami ng bagong flight namin papunta naman ng Doha. Nandito na kami sa Madrid. Kaya nagpalit na rin ako ng damit, kumain, natulog. Kaya
Ito nga, waiting na lang ako sa pagbukas ng gate kasi ilang oras na lang magbubukas na yan. Dahil until now wala pa. At ngayon finally, andito na, papasok na kami. Papunta naman kami ngayon ng Doha, Qatar. Ang haba talaga ng flight namin ngayon, nakakainis. Ang init, walang tulog, walang ligo, eh di okay lang, konting oras na lang mamaya pagdating ng Pilipinas, pwede naman nang makaligo. Now, nandito na kami sa may Doha, Qatar. And hindi kami makakaikot dito kasi isang oras lang talaga kami dito. Kaya kailangan na namin pumunta doon sa may gate.
So, landed na kami ng Qatar. <sighs> Finally, nasa Qatar na kami airport. Isang biyahe na lang to. Ah, ano na kami, Pinas na. Kaya, thanks God talaga na lang.
Dito, umikot lang ako sandali, may binili lang ako ng mabilisan. At kailangan ko na talagang pumunta dun sa may gate kasi nagtatawag na. So baka maiwan naman ako, kaya kailangan ko nang tumakbo doon. Hinanap ko na rin yung iba kong kasama kasi nasa kabila silang store. And then finally,
And thanks God, ang bait ng mga taga-Qatar kasi yung hand carry ko kinuha na nila. Ay ano, chineck in na nila, check in for free. Thank you so much. Yeah. Kaya medyo gumaan-gaan na yung bitbitin ko kasi yung pinamili ko na lang sa duty free at saka yung bag ko na knapsack. Yun na lang. So wala na akong intindihin pagbaba ko sa eroplano mamaya. Kasi boarding na rin kami, paalis na rin kami, kaya pumayag na rin ako, okay na yun sa akin.
Ayan, umalis na rin ulit ang eroplano. Kaya matutulog muna ako kasi mamaya yan, pagising ko, kakain, tas tulog ulit. And then after nan, alam ko makikita ko na ang bansang Pilipinas. Yay! Pauwi na guys. Ayan na, oh, Pinas na, oh, tanaw na tanaw ko na. Ulap nga lang. <laughs> Pero carry lang, alam ko na malapit na ako kasi nag-announce na yung uh, pilot na pababa na kami. Nagre-ready na para sa aming landing sa Pilipinas. Kaya konti na lang. See you in a bit, Pinas. Makakapagpahinga na tayo ng palong-palo.
Time check. <laughs> So, ngayon, um, arrival na. Andito na sa Pilipinas. Kababa lang ng eroplano. Dire-diretso na rin ako lumabas. So, thanks God.
So, finally, kukunin ko na yung baggage ko at lalabas na ako kasi nandiyan na ang sundo ko. Tumatawag na. Thanks guys! Thanks for watching! Bye!